Nitong mga nakalipas na araw ay patuloy pa rin ang pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam. Narito report ni Julie Segovia.
Tipid-tipid muna sa konsumo ng tubig. Wala na kasing atrasan ng pagbabawas ng alokasyon ng tubig ng National Water Resources Board sa Metro Manila simula bukas. 2 cubic meters per second ang ibabawas mula sa kasalukuyang 43 cubic meters na water allocation.
Ginagawa din natin ito as a parang precautionary, no? Paghahanda, no? Doon sa ina-announce din ng PAGASA na nasa moderate El Nino na tayo ngayon.
Sa kabila kasi ng pag-uulan, patuloy pa rin ang pagbaba ng tubig sa Angat Dam. Halos 2 metro agad ang nabawas dito mula nung isang linggo. Ayon sa PAGASA, hanggang 4 na bagyo ang kailangan na eksaktong tatama sa watershed ng Angat para manumbalik ang 210-meter water level ng dam.
So kailangan pa natin ng 1,000, at least 1,485 millimeters of rain para maabot yun.
Pero sabi ng Maynilad, hindi dapat mabahala ang mga customers nila.
Hindi pa namin po ina-advise yung aming mga customers na mag-ipon na agad kasi ito po ay siyempre magkakaroon ng abnormal withdrawal do sa aming pipe network at nagkakaroon po ito ng negative impact do sa water pressure.
Pagpapanatag pa ng Maynilad, tiniyak daw ng NWRB sa kanila na muling itataas ang water allocation sa Metro Manila oras na magkulang din ang supply mula sa Ipo Dam. Pero sakaling wala talagang pag-uulan sa mga susunod na araw, unang makararanas ng mahinang water supply ang mga matataas na lugar na sineserbisyohan ng Maynilad. Kabilang dito ang Fairview, Lagro at Commonwealth sa Quezon City, North Caloocan, Malabon, Maynila, Pasay, Parañaque at dulong bahagi ng Cavite City. Ang Manila Water naman, iginiit na walang epekto sa mga customers nila ang pagbabawas ng alokasyon ng tubig ng NWRB. Julius Segovia, GMA News.